Kailan mo siya huling nakausap?
Kasi may reply kami. Itong April 22 po, sa tatay niya.
Pero hindi mo alam na nakauwi na siya.
Alam ko po kasi nakita ko sa ano ng mama niya. Sinundo po siya sa airport. Tsaka yung lalaki niya.
Kilala mo ba itong lalaking ito?
Ito po yung bago niyang lalaki, hindi ko po kilala kasi bago po sila nagsama niyan.
Ah, ibig mo sabihin, hindi ito ang una?
Hindi po ang una niyan. Pangtatlo po yan.
Pangatlo, habang nandun siya sa abroad.
Opo.
Ilang beses mo nang nakaka-video call yung mga bata?
Bihira lang po. Kasi nainis po ko dyan sa mukha niya eh.
Wala po. Isang beses na lang po yan sa ma'am nag-video call nung pag-uwi niya po.
Paano kasi?
Saka wala na po.
Paano kasi kung maghingi ng pera, magchat-chat ka? Kailan ka magpapadala? Oh, di ka muna nag-ano sa akin, kumusta ka, ano?
Di.
Busy ka ba ngayon? O di ba wala?
Ang gusto mo ay kasuhan na.
Opo, ma'am.
Okay.
Kasama na po, ma'am.
Kahit naman kasi kasuhan, meron pa rin yung tinatawag na conference. Okay? Paghaharapin pa rin kayo. Ako naman siya, maganda sana kung magkita muna si Cha at saka yung mga bata. Bigyan natin ng pagkakataon na magkita.
Di ba papakulong lang naman? Paano kita doon? Wag na.
O, sabi niya, bakit
Diretso na sa kulungan.
Magandang araw po sa inyo, ma'am. So ngayon po nandito po kami sa inyong tanggapan kasama po si Sir Michael Dayaday, yung nagrereklamo po at yung kanyang misis na si Ma'am Charisma, which is allegedly po, yun nga nirereklamo po ng kanyang mister dahil sa kanyang pangangabit ng ilang beses. So sa part po ng ating barangay, ano po ba yung ating magiging sistema para po sa maayos nilang pag-uusap?
Ma'am, kung ano po yung mapapagkasunduan nila, kung sila ba'y magsasama pa or ang pag-uusapan na lang nila ay tungkol sa mga bata.
una mo pang lalaki mo sa pamilya mo. Tingnan mo ang anak mo, naghihintay sa ilang taon.
Sure ka? Sure ka?
Ikaw, hindi ka umuwi.
Naghirap ako doon sa ibang bansa. Oh, kahit na wala akong maiwan na pera, pinapadala ko sa inyo.
Ang sa akin lang, dapat inuna mo muna kami ng pamilya mo. Huwag yung muna yung lalaki mo.
Inuuna ko din kayo ah. Oh, insecure ka lang kasi.
Kasi, bakit yung lalaki mo magtulong siya pagpaalis mo ng pulang abroad?
Oh, bakit ikaw loyal ka ba? Oh.
Ikaw, loyal ka ba?
Oh, tanong ko sa'yo, matino ka din.
Kung loyal ka, hindi ka dapat ng lalaki kung loyal ka.
Bakit ikaw matino ka bang tatay?
Oh. Siyempre, ilaga kong mga anak mo.
Oo, talaga, dati?
Kung hindi ako matino, nakaganyan ka ba?
Oh, kaya pala mukhang muntik na akong mamatay sa'yo.
Nakaganyan ka ba kung hindi ako matino?
Ah, tanungin mo sarili mo kung bakit ako nagkaganito.
Di ba sabi ko sa iyo, noong una, noon yun.
Yung ginagawa mo sa akin. Oh, lasinggero ka.
Noon pa noon kasi nakalagpas, lumagpas,
Oh, na-realize mo na. Oh, nag-test ako ilang taon sa'yo.
natural na yun sa mga buhay natin.
Mm.
Kasi nalampasan natin
Kasi lalaki ka, hindi mo maintindihan yung ano ng babae.
doon. Noon pa noon, pero ang sabi ko sa iyo, nagbabago din ako.
Lampasan sa'yo. Easy lang sa'yo. Oo, nagbabago. Oo, nagbago na din ako.
Noon yun, nagbabago din ako.
Ano?
Kung hindi ako nagbabago, bakit nagkaganyan ka?
Nagbago ka.
So ma'am, ikaw ina-admit mo na yun nga nagkaroon ka ng ibang lalaki.
May prueba ka?
Oo.
Bakit ikaw wala kang ano?
Gusto mo makita?
Babae?
May ebidensya ko dito.
Bakit ikaw wala kang babae? Diyos ko.
Nakita mo kami.
Ay, Diyos ko.
Wala ka ba ebidensya sa akin eh.
Bakit ikaw nakipag-chat ka din sa iba? O kung loyal ka?
Wala ka ba dyan? Wala ka naman kita iyo.
Kahit nung tayo pa.
Eh, ikaw, pinupost mo pa, sa social media mo pa. Bakit natuwa?
Nakipaghingi ka pa nga ng number. Oh.
Natuwa ba ako sa iyo? Natuwa ba sila sa iyong pa-social mo dyan, social media?
Oh. Hindi lang ako may kasalanan, ikaw din.
Ginawa mo yun, kasalanan mo yun.
Oh, bakit ikaw?
Alam mo, may iba na may asawa ka.
Wala, parang ikaw walang kasalanan, no?
Bakit mo ginawa yun? May mga anak tayo. Kasal tayo. Bakit mo ginawa yun? Dapat hindi mo ginawa yun.
Ah. Parang ikaw walang kasalanan din, no?
Kinausap mo muna ako bago yung ka naglalaki.
So, ma'am, ganito, linawin na lang natin. So, ikaw ay yung nagkaroon ng boyfriend, ano yung dahilan? Dahil sa kanyang pag-uugali ba? Ano yung ginawa niya?
Opo. Kasi lagi po yung ano, lasing na uwi. Ano oras po kami nakakain yan? Mas inuna pa yung ibang ano, barkada niya.
Inuna.
Alam mo yan, no? Mas inuna mo pa yung iba kaysa sa amin, di ba? Oh, mas priority mo yung ibang barkada, di ba?
Noon pa yon nung sabi ko sa iyo nga wala pa ko tayo, wala pa akong trabaho maayos.
Oh, noon pa yon. Sa'yo noon pa yon. Oh. Maayos trabaho mo nun.
<laughs> Hindi pa.
Kung uuwi ka ng maayos, eh sana maayos tayo ngayon.
Hindi pa tayo na.
So, ikaw, sir, inaamin mo naman na may pagkukulang ka rin dito.
Di ba? Na ano po yan, umuwi po yan, nagka-aron na po yung motor niya.
Kasi ano yun, ma'am, dati-dati pa po yan kasi galing pa po kami ng Manila, kakarating lang po namin doon sa probinsya, siyempre wala pa kayong trabaho maayos.
Laging lasing po yan, na-stress pa ko niyan. Sobrang payat po. Ay, grabe. Grabe yung ranasan ko pa sa kanya.
Pero nung magtrabaho ko ng maayos po, ma'am, dito, maayos naman.
Huwag mo sabihin ganyan. Maganda yung trabaho mo, kaso lasinggero ka talaga.
Pero noon pa noon, nakalipas doon.
Sino magtatagal sa iyong babae?
Hindi, sir. Oo. Ang tinatanong ko lang, sa palagay mo ba, ikaw rin ba ay may pagkukulang dito sa inyong pamilya?
May pagkukulang, sobra yung pagkukulang niya yan.
Hindi. Hindi naman, di ko naman sila pinabayaan.
Huwag mong sabihin ganyan, Diyos ko.
Hindi ko naman sila
Pero
Lagi akong nabibinat
pinabayaan, ma'am.
lasinggero ka before.
sa'yo. O, lasinggero po yan, ma'am.
Wala, dati pa po yan, wala po.
Oh.
Pero hindi ko sila pinabayaan po, ma'am.
<laughs> Dati pa, kaya ngayon, nagbago ka na. Nagbago, buti naman anuhan mo.
Kasi nagbago na po ako noon. Dati po, wala po.
May babae ka rin, wala naman. So ngayon, ang pag-usapan na lang natin dito is yung para sa mga bata. Bago ang lahat, ikaw ba sir, anong gusto mo? Magbabalikan kayo o hindi na?
Hindi na.
Hindi na po.
Kasi kung magbalik kami, ganun pa rin gagawin po sa akin, ma'am. Kaya hindi na.
So ngayon, mag-uusap na lang kayo para sa mga bata.
No.
Okay, so nasan po yung mga bata ngayon, sir?
Doon sa probinsya po.
Ilang taon na po?
11 po, at saka 10, at saka 8 po.
May choice na sila para pumili.
Pumili.
Pag pababa kasi 7, sa nanay po talaga.
Sa nanay. Pagkasal.
Opo, pagkasal. Kasal kayo, sir?
Opo, kasal po kami.
So, ma'am, ano ba yung magiging sistema nyo para doon sa mga bata? Ikaw ba ayaw mo na rin ba makipagbalikan dito kay sir?
Suporta na lang po ako sa mga anak ko.
Pero may karelasyon ka ba ngayon o wala?
Wala na po.
Kasi sa mata ng batas at sa mata ng Diyos, syempre, bawal ka pa rin na mga bet. Kasi unang-una, kasal kayo. And pangalawa, medyo mahiya ka rin naman sa mga bata kasi nakikita at nakikita nila yung mga pinopost mo sa social media. Ha?
Iwasan ng Isipin po natin lagi ang mga bata, hindi po yung mga sarili niyo po, ha?
Okay po.
Yun po kasi ang dapat priority natin yung mga anak natin, ha? Lalo't malalaki na po sila.
So, ano sir, ang sistema ninyo? Sa iyo ba yung mga bata or kay ma'am?
Sa akin po.
So, ang pagiging magulang dito, it's a shared responsibility. So, hindi ibig sabihin na nasa yung mga bata ay hindi na magsusustento si ma'am. Dapat parehas kayo magbibigay in terms of financial needs ng mga bata. So, ma'am, since ngayon meron kang, tama, may trabaho ka ngayon?
Anong trabaho mo?
Doon po sa bahay. Nagluluto.
So ma'am, sa paanong kaya mo bang magbigay, which is dapat mong <laughs> kayanin, para doon sa tatlo mong anak na nasa poder ng iyong asawa?
Opo, yung monthly po is 6 month, ano po.
6,000.
Oh, yung starting po.
Okay, doon sa 6,000 na yon, magkano ang kaya mong ibigay para doon sa mga anak mo?
Siguro pwede rin mga 3K, ganun.
Per month.
Opo.
Okay ba sa'yo yun, sir?
O sa mga bata, eh, bibigyan ng bata.
Okay, paano mo mapapadala yung 3,000 per month po? At syempre, may karapatan ka rin namang makita yung mga bata kahit through video call lang or pag may times ka, pwede mong bisitahin sa Iloilo or pwede niyang dalhin dito.
Sa kanya na lang po.
Nag-uusap ba kayo? Parang nagkablakan na yata kayo.
Paano mo ko padala na? Eh, ginblock mo naman ako. Kaya nga hindi kita makontak-kontak kasi binblock mo na ako eh.
Paano kasi may cellphone yung anak mo? Sino yung nag-ano nun?
Kasi pinabili mo sa anak mo ng cellphone, sira. Tapos pinakaayos ko ng paayos ko. Gumastos na ako noon, hindi mo ayos-ayos. Yun, nalaman ng anak mo, may karelasyon ka to, ginapost ka doon sa Facebook. Binagsak na kasi nalaman na yun. Wala na. Oh.
Anak mo pa talaga?
Ano ako, oh, anak natin ang binagsak na yung cellphone. Eh kasi nakita nakapost sa social media kayo eh.
Hindi ko maniwala yun.
Dalawa pa kayo ng lalaki mo.
Mm. Hindi ako maniwala niya.
Di na wala. Gusto mo niwala? May ebidensya ko para makita mo.
Binagsak? Baka ikaw yung nagbagsak.
Oo, binagsak na. Tanong mo pa sa kapitbahay natin doon.
Ikaw yung nagsira, hindi yung anak ko.
Hindi ako gumagamit ng cellphone kasi may cellphone ako eh.
Ganito na lang. Mas maganda siguro kung i-unblock mo si sir, ikaw naman sir, wag nang magsumbatan. Okay? Kapag tapos natin dito, ang pag-uusapan nyo na lang is about sa mga bata. Kapag gustong kausapin ni Ma'am Charisma yung mga bata, ipakausap mo. Kasi mahirap din naman na iaalis mo yung karapatan niya bilang nanay.
Na,
Okay? So, okay sa'yo yun, ma'am. Mag-unblockan kayo. Gusto namin ngayon mismo mag-unblockan kayo.
Magko-contact na lang po ako sa kanya. I-unblock na lang po.
Unblock mo, ma'am, ha? Kasi hindi to para sa kanya, kundi para sa mga anak mo.
Sa mga bata.
Okay po.
Anytime naman pwede niyang i-call yung bata.
Oo, pwede. Sa akin, sa account ko. Parang kung gusto niya magkausap yung anak niya, wala
Okay yun?
Okay po.
nang problema sa akin.
Kasi hinahanap ka na rin ng mga anak.
Siya lang naman may problema eh.
O ngayon, yung sunod natin, okay na yun sa mga bata. Talagang wala na kayong chance na magkabalikan.
Wala na po.
Huwag niyo pong isara ang inyong mga ano, malay niyo. Magkabalikan kayo para sa mga anak niyo.
Wala na ano. Kung magbalikan kami, ganun pa rin gagawin niya sa akin, ma'am.
Malay niyo naman, sir, magbago para sa mga bata. Hindi po lahat ng pagkakataon hindi katulad ng sinasabi niyo, kayo nga po'y nagbago.
Na.
Bakit naman si ma'am ay hindi kung mapapakiusapan ng mga anak? Oh, huwag niyo pong isara ang inyong mga pintuan at anytime pwede kayong magmahalang muli. Kasi may mga anak kayo po, magiging tulay ninyo. Huwag po kayo magsalita, ma'am, ng tapos. Kasi lagi po nating isipin yung mga anak natin, hindi po yung mga sariling kaligayahan lang po ninyo, ha?
Ako po si Charis Meiser. Ang edad ko ay 30 anyos. Ako po ay nakipagsundo na magbibigay sa mga anak ko kada buwan ng sahod ko. Nangangako ako na ititigil ko ng pakikipagrelasyon sa iba. Magbibigay ako ng sustentong 3,000 per month sa aking mga anak. Ipapadala ko sa aking asawa tuwing katapusan ng buwan. Wala nang pakialaman at sumbatan sa isa't isa. Nag-uumpisa ako ngayong katapusan sa August 30, 31 magbibigay. Ano? Yun lang po, ma'am.
Ako po ay si Michael Dayaday. Nangako ako na hindi ko po siya pakialamanan. Pupayag ako kausapin ang aking mga anak ng aking asawa.
Ma'am Charisma, anong gusto mong sabihin kay Sir Michael?
Mag-ano lang po ako sa mga anak ko pa magsustento po.
Anong mensahe mo sa mga anak mo?
Sobrang miss ko na po sila. Sobrang miss ko na po sila.
Kailan mo sila balak na bisitahin kung bibigyan ka ng pagkakataon?
Hindi ko pa alam
Pero bibisitahin mo sila eventually.
kung may pagkakataon po.
Kay Sir Michael, gusto mong sabihin?
Huwag po, sana pababayaan yung anak ko.
Sana mag-ingat ka sa bago mong boyfriend.
Bakit tinato mo ba ako ng tama? Tinato mo ba ako ng tama? Ha?
Kasi kung na-miss mo sana yung anak mo, dapat kung na-miss mo yung anak mo, inuuna mo sana niya kami.
Tinato mo ba ako ng tama? Sobrang stress nga sa'yo. Diyos ko. Oh, yung anak mo na mismo.
Huwag mong lalad yung lalaki mo.
Mas priority mo pa yun. Mag-ano ka dun. Trauma na ako sa'yo. Ang babalik sa'yo, no?
Hindi naman, saka hindi naman ako babalik sa'yo.
Siguro kung naging matino kang lalaki, siguro nag-stay ako sa'yo. Kaso ikaw ang dami mong kulang.
Ikaw
Ikaw! Ano?
hindi matino. Kasi kung matino ka, hindi mo ginagawa yan.
Bakit ikaw matino ka ba? Diyos ko, matino ka ba?
Kasi kung matino ka, hindi mo ginawa yun sa amin.
Uy, alam ng Diyos ko anong ginagawa mo sa akin dati. Oh, lagi ako nabibinat.
Alam din ng Diyos ang ginagawa mo yan.
Oh, asan ka nun?
Dati noon, kasi past is past.
Doon ka sa barkada mo, oh.
Nung nakaraan, pero nilampasan na rin yun.
Oh, pass is pass. Sa'yo, basic lang sa'yo yon. Sa'yo, okay lang yon.
Nilampasan rin yun.
Pero dito, andito pa rin, no? Yung sakit, ano?
Wala na yun. Yung iba nga, sobra pa yung ginagawa niyan.
Oh, kala mo yung pinagdaanan ko sa'yo, maganda.
Eh. Yung ikaw, wala eh.
Diyos ko, dapat nag-asawa ka, alam mo yon yung tama, yung priority mo, yung pamilya mo. No?
Di pamilya ko naman priority ko, hindi naman ibang tao ah.
Akala priority ba? Diyos ko, mga kapitbahay, alam niya yon, yung ginagawa mo.
Imo nga priority, sa'yo nga priority mo, yung lalaki mo, hindi yung anak mo, yung kami eh.
Oh, kailan yon? Matino ako sa iyong asawa, alam mo yon. Lahat ginagawa ko sa bahay. Lahat ginagawa ko.
Ako ginagawa ko man yun eh.
O ikaw, <laughs> ginagawa mo ba ng tama? Sure ka? Oo.
Nagkaganyan ka ba kung di ako matino?
Nang dahil sa'yo, nagkaganito ako.
Ay,
Oh.
Alam mo yon.
Kasi nagmatino, matino, kung matino ka, hindi ka ba dapat nagaganyan?
Oh. <laughs> Sinong matino? Ikaw, matino ka bang tatay? Matino ka bang tatay?
Natural na matino ako.
Oh, Diyos ko. Ay.
Kung hindi ako matino, nalagaan ba yung anak natin ng maayos?
Ah, ngayon lang yan kasi nasa abroad ako.
Siyempre nalagaan ko talaga yun.
Ah, anong oras ka na darating?
Anak ko yan eh.
Alauna, 2:00, di pa kami kumakain ng anak mo?
Hindi ako pabaya sa kanila.
Ah, <laughs> hindi pa ba ya? Kasi nung malaki na sila. Kasi wala ako doon.
Hindi ako pabaya. Ikaw pabaya.
Oh, naging pabaya ba ako sa mga anak ko?
Ikaw nagpabaya sa mga anak ko. Kasi iniuna mo yung lalaki mo. Kung hindi ko yung kita nalalaman nga may...
Ikaw, yung alak, sigarilyo. Oh, doon ka, sugal ka doon, oh.
Sige, ganito na lang. Yung pamilya nyo nagkaganito dahil sa inyong dalawa din. Ikaw lasinggero, ikaw lalakero. So, parehas kayong hindi magandang modelo para sa inyong mga anak. So, dapat magbago po kayo. Okay? Ngayon na nagkasundo na tayo dito, o, iwasan na natin yung sumbatan kasi ang sumbatan walang mararating yan. Okay? So, si ma'am, may trauma siya. Ikaw din naman, may trauma rin sa panlalalaki niya. Pero magpakamagulang na lang kayo doon sa mga anak nyo. Yun lang po, ang priority po namin dito is welfare ng mga bata. Okay?
Para po sa akin ha, ito lagi po namin pinapayo ng aming pong VAWC officer, ay magkasundo po kayo para sa mga bata, hindi po para sa inyong dalawa. Kundi ang lagi po nating iisipin ay yung kapakanan ng mga anak natin. Yun po kasi ang priority natin bilang mga magulang. Bawasan niyo na po ang sumbatan kasi kung magsusumbatan kayo, wala pong kahinatnan yan. Bata na lang lagi ang isipin ha.
Sir Michael, ngayon po ay nandito na po tayo sa airport para yun nga po makauwi na po kayo ng Iloilo at makapiling nyo yung inyong mga anak. So, ito po yung inyong plane ticket para po ipepresent nyo doon sa loob. So, ano pong masasabi nyo doon?
Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo. Maganda po sa pakiramdam.
<laughs>
Gusto ko na po makita yung aking mga anak. Gusto ko na umuwi ng Iloilo. Salamat po, sir, sa tulong mo po.
Okay po. And syempre po, bukod po diyan, ito po yung 1,500 po para naman po sa inyong pocket money.
Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo, kasi makapag-uwi na po ako ng Iloilo at saka nagsundo na kami po ng aking asawa magpagbigay na po ng sustento ng anak ko buwan-buwan po. Thank you po, Idol.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga tao.